kabalo ko ng anong gikapoy ka <laughs> los los kabalo ko ha ah? hmm? gikapoy kaywa kay wake kwarta kabalo ka ha ah, no, kabalo no ah, ko galo gi ka ka kay wake kwarta <laughs> Pirog na kay kwarta bas kay ka. <laughs> bisag ka asa ka maabot og laag ay nguna na ka no? <laughs> Karon galuya ka Kaywa kay kay kwarta pirog na kay kwarta grabe ni mong baskuga. koga. <laughs> bisag asa lang ka kaon, bisag ka asa ka maabot ay nguna na kana. Ha? Ingon ala ka no? Ingon ala Awa ka karon di ba? Galuya ka. <laughs> Los-los ni mo. <laughs> pao na kag kwarta palit diri palit dito, dalawa, galuya na <laughs> nagluya na labog nay kwarta abti kayo bertig abti ka nagmaabot og suroy <laughs> los los nimo <din> <laughs> antusa na <yung> mong luya <laughs> los los <laughs>